Hello mga ka-wonder, for today's video ay maulan dito sa Pangasinan mga ka-wonder. Oh. Yung mga kids, andyan sila kasi walang pasok, suspended yung klase nila. Oh, si Kobe Jin, ang lamig-lamig, nag-ice candy ah.
Walang naman.
Sana all. Oh, ba't si Kambalan dyan sila nakaupo?
Pinaupo ko ate kasi.
Nag-ice candy din sila.
Oo. Gusto din nila ate.
Sos! Yung mga ka-wonder, ganyan kasarap yung ice candy natin kahit umuulan. <laughs> Ba't dyan mo naman pinaupo, Diyos, sa ano?
Kasi dun sila ate mag-ano.
Ayan mga ka-wonder, oh, yung sopas ni Ate Banji's Vlog. O, di ba? Yan yung ano namin kasi. O, yan, umuulan, oh, ang sama ng ano dito, ng ano natin. Panahon natin, kahapon pa dalawang araw nang umuulan. Ate Banji, akin na nga yung ano. Tikim nga ako.
Ay, sorry, sorry.
Ay, hindi, dyan sa kutsara.
Oo.
Ayan. Ayan mga ka-wonder, tignan natin tong ano natin, luto ni Ate Banji. Dagdagan ko kunting tubig, Ate Banji.
Magata.
Magata. Yung mainit na. Sarap. No?
Mm. Mm.
Oh, tama na, okay na. Tapos sige nga, kunin mo nga, tikman ko ulit. Baka tumabang naman. <laughs> Siyempre, dagdagan ng tubig, tumabang.
Wala na, matabang na ate.
Nasaan na yung kutsara ko?
Yan.
Ito. Oh, sige, ano mo ito, salinan mo.
Yan ba yan?
Hindi ko alam. <laughs> Ayan mga ka-wonder. Sige nga, Ate Banji.
Matabang din yan.
Makiki, ano na naman tayo mamaya. May lechon paksiw daw doon.
<laughs> Wow. Ano ate?
Okay na, Ate Banji.
Patayin ko natin ito.
I-off mo na. Oo. Yung mga ka-wonder, magsusupas tayo. Ay, mga ka-wonder, sandukan nga. Gutom na nga ako eh.
Asan na yung mga bata?
Magsasandok tayo. Sopas. Diet tayo ngayon. Wala tayong rice ngayong tanghali. Ito ang kakainin natin. Grabe. Ang daming hotdog ah. <laughs> Ang daming hotdog na sahog oh. Ang dami. Ako ko, na, gusto niyo sopas oh. Josh. Punta tayo dun sa kabila mamaya. Hindi na tayo magluto at nang makatipid tayo. <laughs> Makiki-party-party na lang tayo dun, makikikain. Gusto kong sabaw, Ate Banji.
Ate? Diba?
Sabaw.
Kambal, dito kayo upo.
Pakainin mo ng sopas yung mga anak mo, Jo.
Opo ate.
Sarap mga kawander. Gusto kong dagdagan ng paminta tong akin.
Oo, masarap.
No, kasi mga bata, hindi namin pwedeng dagdagan ng paminta na marami to kasi mga bata, mga kawander, kaya yung kakainin namin yung dagdagan namin ng paminta. Kunti lang, Ate Banji.
Aray ko kuuling ah.
Masyadong madami to, baka maanghang. Ayan.
Tapos kalamansi, ate.
Yummy. Hindi, ayaw ko.
Ayaw mo?
Oo. Sarap.
Bakit, ate, gusto mo ng kalamansi? Pwede, lagyan, pwede hindi. Joshua! Gusto niya ng ano yung sopas?
Ay, parang ang init, Ate Banji. Plato nga, Ate Banji.
Joshua!
Josh!
Gusto mo sopas?
Nagkain na tayo sopas, oh.
Ayan.
Akin na ako na.
Hindi pala sila mahilig sa sopas.
Masarap to, tikman nyo! Oo nga, hindi nga sila kumakain ito, Ate Banji. Ngayon lang tayo nagluto ng ganito. Kaya mga kawander, kain lang tayo. Nakain kayo ng sopas, masarap to. Ma-healthy to na foods. Kaya mga kawander, kain pa kayo ng mga kambal. At makiki, ano tayo mamaya, makiki party-party na naman para malibre ng pagkain. Kaya mga kawander, kain tayo.
Wala ka kaya pang bahay nila?
Ang sarap. Ang sarap ng sabaw.
Ano, ate, birthday ba?
Kila Ate Ching.
Ah? Bakit plato? Ay, oh, ko.
Mga kawander, ang sarap. Nga mga kawander.
Gusto mo? Yan.
Kaya maraming maraming salamat sa panonood and see you sa our next vlog.